Alam niyo po, nasa social media pa rin itong usapin na ito at mukhang hindi talaga titigilan ng mga netizens itong si Harry Roque. Abay, dapat lang. Dapat lang talagang ipamukha sa kanya. Pero yun lang, ano, sabi ko nga nung una, nadadamay talaga ang pamilya netong isang ito, netong kuno ay kanyang personal assistant, yun ba? Executive secretary, na dating beauty pageant contestant. Male beauty pageant contestant. Marami ng issue, nag-Europa daw itong dalawang ito. At madalas ay tinatabunan ang mukha netong si De La Serna ba? Anyway, tinatabunan daw ang mukha sa tuwing magpapapicture. Una na rin dinipensahan or ipinaliwanag ni Harry Roque na kuno sila ay grupo ng mga IT expert. At kinuha nga daw ang serbisyo netong si Harry Roque para sa kanyang media presence. Kung ano man yun. Anyway, alam niyo na, laging nasa social media at malaking bagay. Malaking bagay po para sa mga politiko na katulad or mga politiko, lalong-lalo na po doon sa naghahangad na magkapwesto sa politika. Malaking bagay ang social media. Ako rin ay naniniwala dyan dahil, nako, pag nasa social media ka pala, ganun ang tingin ng tao, ano ho. Kaya medyo humihinay, naghihinay-hinay lang ako sa social media. Anyway, ano daw? 8 beses daw pala. Kasi ang unang inisip ng mga kababayan natin ay isang biyahe lang ito sa Europa. Yung pinagkagastosan na itong si Harry Roque kung saan man yan, kinuha yung pera, pera daw ng taong bayan o ano man. Wala naman siguro tayong masyadong alam dyan. Pero yun nga, sana daw, sabi ng mga netizens, hindi pera ng taong bayan ang pinantustos ng isang ito. Dito nga sa kuno ay kanyang boylet. Ano ba ang ibig sabihin ng boylet? Kasi boy, okay, maliit. Ang ibig sabihin ng let, small. Mababa siguro. Ay talagang masakit, masakit yon para dito sa guy na siya ay matawag na boylet. Dahil you sound like you are a toy, you are a nobody. Kung merong ganon, boylet. Pwede bang girllet? Parang wala naman. Pero yun nga, mababang uri, mababa ang tingin ng taong bayan sa mga ganon. Kaya talagang damay etong taong ito. Sino ba ang may problema? Sino ba ang may kasalanan? Kaya nakaladkad rin ang buhay ng isang ito? Adi si Harry Roque. Mantakin niyo ha, ilang beses? 8 beses daw pala na nag-travel etong dalawang ito. Roque and De La Serna supposedly traveled together internationally at least 8 times. Abay, napakalaking pera ang ginastos dyan, sigurado. Madalas kasi ay nagta-travel etong si Harry Roque sa kung ano man, siguro mga seminars, Anyway, Hong Kong, November 2019, New York, September 2021, China, April 2023, Japan, September 2023, dalawang beses, Singapore, September 2023, Poland, Ukraine, Italy, October 2023, Abu Dhabi, October 2023. Oh, daming biyahe pala talaga. Ano ho? Sabi nga ng mga netizens, abay napakaswerte naman na itong isang ito dahil ang daming narating na lugar ng libre. Libre nga ba yon? Pinagkagastusan? Dahil nga doon sa nakitang dokumento, ano ho? Siguro kung hindi nakita yung dokumentong yon, lipas na etong issue na ito. Yan yung sinasabi ko madalas na kung may kabulastugan kang ginawa, hindi tama ang ginawa mo. Sigurado naman sa bandang huli, yan po ay mabibisto. Pero pag maganda ang ginawa mo, mabisto man yan ngayon o sa bandang huli, naku po, it would matter a lot. Okay? Dahil talagang maganda na yung mabuti mong ginawa. In the first place sana, yan po ay nanggagaling sa ibang tao. Yung papuri halimbawa sa mabuti mong ginawa, nanggagaling yan sa ibang tao. Yun yung tama. Yun yung totoong tagumpay. Ang tagumpay kasi minsan na nakikita, mas nakikita ng ibang tao, sa tingin ko yun po ay mas gratifying kesa doon sa tagumpay na alam mo sa sarili mo. Hindi maganda yan. Good luck.